Good morning ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Humihingal tayo guys kasi nag-walk tayo at nag-jogging konti para pawisan at uh, matunaw yung kinain natin. Bago ako lumalabas guys, ano, kailan kumain muna ako para maglakad-lakad. So yun, matutunawan tayo ng kinain. Samahan niyo muli ako guys, ipapakita ko sa inyo yung daytime view ng restaurant na ito. Ayan guys, nandito muli tayo sa park. Magandang umaga nga pala sa lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please pa-subscribe po, pahingi po ng suporta. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Nandito tayo muli sa park guys. At ngayon naman, today's vlog ay ipapakita ko sa inyo yung daytime view ng isang restaurant na ito, cafe and restaurant na sinasabi kong haunted house. Kasi nga guys, so napakalaki, tapos medyo madilim yung loob niya pag ganitong araw. Tapos kahit nung nag-ooperate yan guys, pag daytime wala talaga masyadong tao. Kasi nga nag-ooperate ito pag gabi. So meron na tayong uh, nighttime view ng building na ito. Napakaganda kasi guys, tingnan nyo yung ano, yung Islamic structure niya, architectural design niya. Ang ganda ng mga design ng bintana niya, kita nyo. Tapos yan, may mga ilaw-ilaw yan guys. So sisilipin natin muli guys kung ano itsura nito sa araw. Actually may security guard dito eh. So eto nga guys, sabi ko sa inyo dati, nabakuran ito, napalibutan, nabakod. Kasi bawal ang lumapit ata dati dito. Tapos nung nagluwag na yung pandemic, tinanggal yung ano, yung bakod. So doon ko lang nakita yung ganda, kabuuan ng building na ito. Hinihingal tayo guys kasi nag-jog tayo, nag-walk. So ganito talaga guys, kapag kayong nagwo-walk ako, kailangan kakain muna ako tapos saka ako magwo-walk para matunawan tayo. So ayan guys, oh, kita nyo, ang ganda, di ba? So titingnan din natin ang ano nito, itsura nito sa ano, sa front side, yung front view niya. So ito yung park na nilalakad natin. Dito lang tayo sa ilalim ng mga puno tayo nagwo-walk at tumatakbo konti para hindi naman tayo mababad sa init, kasi mainit pa rin guys kahit iba na yung panahon ngayon, kahit nagpapalit na yung ano, yung panahon, eh mainit pa rin pag ganitong ano na, tanghali. Yung umaga saka gabi, hapon gabi ganun, medyo ramdam mo na talaga yung ano, yung pagbabago ng panahon dito sa Middle East. Ayan na. I ano ko ha. Ayan, eto siya guys, oh, yung view niya, oh, di ba? Ang ganda lang. Ayan. So, layo tayo para makita muli natin yung ganda niya ng building na ito. Kasi ang gandang-ganda ko lang pag gabi. Ang cute siya tingnan. Ayan na.
Sabi ko nga, kung ino-open nito, gawin na lang ano, uh, museum, di ba? Or nag-aantay lang sila na may magte-take over sa building na ito. Gawing restaurant uli. Arabic restaurant. Ayan na. So, ang ganda. So, itong park nito guys ay maluwag din. So, saan ba tayo? Tingnan natin guys yung ano ha. Yung view naman nito sa ano, sa harap. So, dati, hanggang dito yung bakod dito. Hanggang dito guys, oh, hanggang. Tapos dito siguro may mga mesa at upuan paghapon. Ayan. Tara rito. Tignan naman natin yung ano niya, view niya. So dito tayo kasi dati di natin pinuntahan ito. May security dati rito na naka ano, naka-post. So eto guys yung design niya, oh. Di ba ang ganda? Oh, may mga ilaw yan. Ayan oh. So gandang-ganda talaga ako sa mga ano guys, sa mga Islamic structure, Islamic architecture. Lalo na yung mga modern ngayon, ang gaganda. Tapos iba din yung ganda ng modern at yung mga lumang ano, Islamic structure, Islamic architecture, parang ganun. Ayan. So, eto guys, door lahat. Siguro, pag nung nag-ooperate ito, malamang op, pwedeng i-open lahat yan. Pero may mga kandado at may mga ano siya. Oh. So, lahat yan ay glass door. So, ayan guys. Oh, diba? Ganito siya dito. Ang sarap ng hangin. So, yung simoy ng natural na hangin dito sa park, ay nararamdaman mo dito sa restaurant and cafes, cafe na to. Ano to ah, ah parang buket, the buket, ganun. Yung buket niya guys, bouquet ba ang tawag doon? Buket, bucket. <laughs> B U, ah, B O U, ano, mali ako, ah, ano ba yun? B U Q E T T E, parang ganun siya guys. B U Q U E T T E. Ayan. Yun yung buket niya. So eto naman guys ay entrance din dito ng malamang staff. Staff, ano, pumapasok dito yung mga sasakyan, ganun. Kasi ayan, oh, may bakod nga yan dati. So ayan. So eto naman yung nasa, anong view ba to? Kapag ka, kaharap mo siya dito sa likod, nasa left side. Ayan. So etong mga ano na to guys, ayan. May mga ilaw-ilaw. Para dito guys sa harap. So eto yung sinasabi ko, hindi siya nakikita pagka ano, pag araw, yung loob niya. Hindi natin nakikita yung, uh, ano ba tawag sa hagdanan yan? Yung parang pa letter U na ganon. May tawag sa hagdanan na yan eh. So eto yung main view. So eto may mga halaman dati dito. May fountain, water fountain. Ayan guys, oh, medyo hindi siya kita. No? Ayan oh.
Ito yung ano, ito yung hagdanan. Medyo hindi siya kita. Ayan yung ceiling niya. Ang ganda. So ayan guys. Ayan. Hindi nga siya kita. Kita ito pag gabi. Ayan ah. Kita ba? <laughs> Hindi kita. Ayan ah. Pag gabi kasi may ilaw sa loob kaya nakikita siya. Wait, tingnan natin guys ha. Baka sakali makita natin. Hindi talaga kita guys pag araw. Ang nakikita yung reflection natin sa labas. Ayan o, yung hagdanan. Ayan. Pag ganun siya. Tapos pag ganun. Ayun yung buket niya. Oh. B A B O pala siya guys. B O Q U E T T E. Buket. Hindi siya B U. B O Q E T T E. Ayan. So ito yung ano, yung water fountain dito sa harap. So ito naman yung ano, right side niya pagka nandito ka sa harap niya. Ang ganda oh, di ba? So ito yung main view. Main front, front view. Ano ba yan? Main view, main, main? <laughs> Main view. Ayan, ang ganda, di ba guys? Ayan. So ito yung mga halaman na tumubo na lang dito. So ito yan dito sa building, dito sa park, may mga halaman, ayan. So eto guys, bakod, na, nabakuran din ito dati. Bakod yan hanggang doon, napalibot, napalibutan nga. So ang open, eto lang kina, etong entrance na to, yung main entrance siguro to, plus yung sa sasakyan. Ayan. Ah, di ba guys, ang ganda. So ayan siya oh. Ito yung view niya pagka-araw. Ayan. So nakita na natin. So maraming maraming salamat guys sa pagsama niyo muli sa akin sa araw na ito. Sunday ngayon, so happy Sunday. Please guys, sa mga nagwo-walk, papasyal, summer pa rin, mainit pa rin, wag laging ano, wag, wag kalimutang magdala lagi ng tubig at pamunas ng pawis kasi mainit pa rin. Lalo nang dito sa mga kapwa ko O F W dito sa Middle East, talagang mainit ang panahon dito. Okay guys, maraming maraming salamat. Ingat kayo lagi. Have a good day ahead and God bless.